Nating di pa man ganap na nagiging ina, ay masasabi na nating nagtagumpay na rin sa pagiging nanay-nanayan sa kanyang mga kapatid. Siya po si Sally Ward at ito ang kanyang kwento hatid sa atin ni Roland Blanco.
3 taon nang namamalagi dito sa Saudi Arabia si Sally Ward bilang asawa ng pilotong Amerikano na dito kasalukuyang nadestino. Sa loob ng 19 na taon nilang pagsasama, hindi nabiyayaan ng anak ang mag-asawa. Ginawa na nila ang lahat ng paraan para mabuntis si Sally, pati na ang pagpapagamot sa Amerika upang magpatingin sa mga eksperto. Kaya naman itinuon na lang ni Sally ang kanyang oras sa pagtulong sa anim na kapatid at mga pamangkin, lalo na nang mamatay ang kanyang ina noong 2001.
Parang ako yung nag-angkin lahat. Responsibility ng pamilya sa parents ko, parang ako nag-angkin lahat. Lahat-lahat.
Isa na rito ang pagbibigay puhunang pangnegosyo sa mga ito, gaya ng pampasadang tricycle para sa bunso niyang kapatid.
Akong kusang nagbigay. Kasi para sa akin, responsibility ko yun eh. So yun, akong nagbibigay sa kanila.
Tinutustusan din ni Sally ang pag-aaral ng mga pamangkin. Tuloy-tuloy din ang pagpapadala niya ng sustento sa mga kapamilya sa Pilipinas. Hindi man naranasan ni Sally ang maging tunay na ina. Aniya, sapat na ang papel na ginagampanan niya para sa mga kapatid at pamangkin upang maramdaman niya kung paano magkalinga ang isang nanay.
Oo, naramdaman ko yung maging ina na yung parang yung responsibility ko. Naramdaman ko sa pamilya ko. Kahit yung ano, yung mabigat na problema ganun sa kanila. Yung naramdaman ko yun, yung parang parents.
Hindi naman siya nahihirapan sa pagtulong na ginagawa dahil suportado at nauunawaan naman umano siya ng kanyang butihing asawang si Brian.
That's true love. I mean, you love them completely for who they are and everything that comes with them.
Ngayong darating na Oktubre, uuwi ng Pilipinas si Sally upang paghandaan naman ang panganganak ng kanyang hipag, ang asawa ng kanyang bunsong kapatid. Isang kaganapang ikinai-excite din ni Sally dahil bukod sa madadagdagan na naman ang kanyang pamangkin, ito na ang makakakumpleto ng kanyang pamilya. Napagdesisyonan kasi ng kanyang bunsong kapatid na ipaampon na kay Sally at Brian ang parating nilang sanggol.
Pag nandiyan na sa amin, masayang-masaya na kami. Kasi yan ang dream namin na makaanak kami, mag-asawa.
I think she will be a very wonderful mother. I love her more than anything in the world.
Yan naman, good news. So, yan ang reward. So, after all these years na pag-aalaga ng kanilang mga kapatid, eh, bibigyan naman sila ng, I mean, papa-adopt sa kanila yung parating na baby, anghel, ang galing naman, galing.
Oo. Kapatid. Anghel, yes. Correct.
Ikaw, Mickey, matanong kita, pag ikaw magkaroon ng pagkakataon na maging nanay-nanayan ng ibang relative, let's say, na hindi mo, syempre na, eh, makakayanan mo ba? Okay ba?
Oo naman. <laughs> Siyempre naman.
<laughs>
<laughs> Bida, hindi. Actually, alam mo na, na-feel ko yung maternal instincts ko. They kicked in at a very early age.
Hmm.
I felt that when I was 18.
Talaga?
So, oo, parang feeling ko